Masayahing bata si Danica dela Cruz Mesa. Laging nakangiti at madaling patawanin sa kabila ng kanyang iniindang sakit. Unang nakilala ni Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List si Danica nang ito ay dumalaw sa Philippine Children's Medical Center kung saan ito nakakonfine. Kwento ng nanay ni Danica na si Annalyn dela Cruz, magtatatlong buwan na silang nananatili sa PCMC dahil sa sakit ni Danica na high-grade glioma.
Kulang 3 buwan po kami dun eh. October 14 po kami na-confine. Tapos nakauwi kami na October 31, balik kami ng November 5, hanggang December 19 na po kami dun.
Dahil sa kakulangan sa pera, hindi naging madali para sa mag-ina ang pagkakakonfine sa ospital.
Wala naman po kami ano yun, namamasukan lang po yung asawa, construction lang po. Tapos ako nagtitinda ng ihaw-ihaw nung wala siyang sakit. Yun lang po inaasahan na. Ang nanay ko naman wala naman trabaho, may sakit din po. Kung kani-kanino po kami humihingi ng tulong sa iba-ibang tao, kahit papaano naman po, binibigyan kami kahit paunti-unti. Tapos yung pagkain niya, yung sa rasyon na lang.
Ay, yung pagkain niyo po?
Yung tira po niya.
Malaking tulong sana para sa mag-ina ang mga inaabot na pera ng iba't ibang charity organizations na bumibisita sa ospital.
Yun po, yung mga bigay-bigay nga po sa amin. Eh, kung wala, kung meron pong dumarating na mga charity, ninaabutan po kami pa isa-isang libo, may 500, tinatabi ko po yun.
Pero hindi madalas ang may magpuntang charity organization sa ospital. Kaya naman napipilitang mangutang si Annalyn sa kanyang mga kaibigan.
Magchat-chat ako sa isa kong kaibigan, ayun, papadala ko 300, 200, pangkain namin. Pinagkakasya na lang namin mag-ina.
Bukod sa arawang gastos, isa pa sa kanilang mas malaking pinoproblema ay ang naiipong bayarin sa ospital na umabot na sa 800,000 piso.
Nung una po, kumuha ko ng running bill, 800. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Sabi ko nga doon sa 10,000, hindi ko na alam saan ako kung babayad, eh, ganun kalaki pa.
Kaya naman tila sagot sa panalangin ang pagbisita ni na Speaker Martin Romualdez, Congressman Yedda Romualdez, at syempre ni Congressman Zaldy.
Dasal na lang kami ng dasal, sana may tumulong talaga sa amin.
Ngayon naman po, nagkataon, dumating naman po kayo. Kayo pala yung talagang tutulong sa amin. Natupad naman po siya, dasal siya ng dasal.
So, nagpe-pray kayo lagi?
Opo, sinasabi niya sana may dumating sa amin, may magbigay ng pera sa amin. Kaya po tuwan-tuwa kami nung dumating po, nabigyan niyo po kami ng 5K, hindi po namin inaasahan yon.
Isa sila sa mga nakatanggap ng pamaskong handog ni Cong Zaldy para sa mga pasyente ng PCMC. Binigyan sila ng regalong laruan, grocery packs, financial assistance, rosaryo at maliit na rebulto ni Padre Pio. Isa pa sa pinakamalaki nilang natanggap na biyaya ay ang ipinangako ni Speaker Martin, Cong Yedda at Cong Zaldy na wala na silang babayaran sa ospital hanggang sa kanilang paglabas. Umabot ang bill ni Danica ng mahigit 1 milyong piso pero ni singko, wala silang binayaran.
Saan galing yung sino ang nagbayad ng 1.1?
Ako Bicol po. Yun po sabi sa amin dun sa social worker ni Ma'am Aurora po sa akin.
Anong pakiramdam, Nay, na wala na kayong inintindi?
Sobrang saya po nung lumalabas po ako ng social worker, tuwan-tuwa po ako. Habang naglalakad ako, naku po, maraming salamat sa tumulong sa amin.
Pabiro pang sinabi ni Annalyn na hindi na niya kailangang mamasukan sa PCMC para lang mabayaran ang bill ni Danica sa ospital.
Nung sinabi ko, anak, wala na tayong bill. Tuwan-tuwa po kami, pati siya, tuwan-tuwa. Kasi naglolokohan kami mag-ina. Pag wala nagbayad ng bill namin, mamamasukan ako doon labandera ng mga higaan namin. Kaya sabi niya, Mama, tatanda ka na, hindi pa tayo makalalabas dito.
Muling binisita ng Ako Bicol Party List para bisitahin si Danica at si Nanay Annalyn sa kanilang tahanan sa relocation site, Barangay Kakarong, Pandi, Bulacan. Dinalhan ng partido ang pamilya ni Danica ng mga grocery items tulad ng isang sakong bigas, mga delata, gatas at marami pang iba. Nagpaabot din si Cong Zaldy ng karagdagang financial assistance para naman makatulong sa radiation therapy ni Danica.
Cong Zaldy at Speaker Martin. Maraming maraming salamat po ulit. Napakalaking tulong po uli ito nung binigay niyo po sa amin ngayon.
Thank you po, Cong Zaldy. Maraming maraming salamat po sa mga binigay niyo sa amin. Malaking tulong na po para sa amin yun. Sa pang-graduation ko po. Thank you po. Love you. Di ko maintindihan. Siya pang nagmamahal, siya pang naiiwan, siya pang naiiwan.